Sa pagpasok ng Marso, naramdaman na rin ng ilan nating mga kababayan ang pagpalit ng panahon. Kaya si Buboy Kagulong todo sa pagbenta ng pinya, pakwan at papaya kahit tanghaling tapat. Pero batid niya rin ang init.
Minsan binabasa kong towel ko para kahit paano bawas-bawasan yung init lang ngayon.
Mainit nga, sir, eh, kasi may ano rin eh, may traffic bis. Lalong uminit lalo.
Kailangan magbaon talaga ng tubig palagi.
Paliwanag ng government meteorologists, hindi pa simula ng warm o dry season, kaya posibleng may pag-ulan pa rin sa ibang lugar. Pero ayon sa kanila, may nakikita ng tumataas na heat index o ang pinagsamang temperatura at alinsangan. Inaasahan ang opisyal na pagdeklara ng tag-init sa kalagitnaan ng buwan at titindi sa Abril at Mayo.
Papatapos na rin ang northeast monsoon or yung tinatawag nating amihan. So ine-expect pa natin na mas tataas yung ating mga pino-forecast na heat index.
May mga possibility na madadagdagan or dadami na yung mga lugar na matataas yung magiging alinsangan.
Sa pagtaya ng PAGASA sa unang Lunes ng Marso, 46 degrees Celsius ang damang init sa ilang lugar sa Metro Manila at Pampanga, 45 degrees Celsius naman sa Nueva Ecija. Para iwas panganib sa extreme heat, ang local government units ng Caloocan, Las Piñas, Malabon, Manila, Marikina, Pasay, Parañaque at Valenzuela nagsuspinde ng klase o di kaya'y nagpatupad ng blended learning.
Ayon sa Weather Bureau ng PAGASA, kadalasan mas mataas ang heat index o ang tinatawag na init factor sa urban areas dahil na rin sa konkretong daan, gusali at iba pang infrastruktura. Kaya naman pinapaalalahanan nila ang ating mga kababayan na mag-ingat laban sa kaakibat na health risks sa umiinit na panahon.
Paliwanag ng Health Department, ang heat index na mula 33 degrees Celsius pataas ay maaari nang humantong sa heat cramps o pamumulikat at heat exhaustion o pagkahapo.
Ang matagal na pagkakalantad sa init ay nagpapataas ng posibilidad ng heat stroke, isang seryosong kondisyon na may pagkawala ng malay, pagkalito o kaya ay mga seizure, konbulsyon na maaaring makamatay kung hindi ginagamot.
Payo ng DOH, uminom ng maraming tubig, limitahan ang paglabas mula 10 a.m. hanggang 4 p.m., gumamit ng mga pananggalang sa araw tulad ng sombrero, payong at sunblock. Magsuot rin ng maluwag at magaan na damit. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.